Narito ang ating tampok na episode ngayong gabi, La Traidora mi Amiga.
Mammu, ano nangyayari? Bakit ang aga ay ganyan na lang kataas yung level ng galit mo? Ano nangyayari?
Actually, Mama Carla, nakakapikon. Ayoko talaga na ginaganon yung mga alaga ko, lalo-lalo na yung mga dancers ko. Kung tutusin, ayoko talaga na magsama sa loob ng bahay.
Ah, ikaw ay isang nagmamanage ng mga dancers, ng mga kabataan, ganyan.
Yes, ako yung nagmamanager ng mga bata. Yes.
So ano ang nangyari?
Actually, ito si Mico, ayoko talaga na may bakla na nakatira sa bahay ko kasi ayoko talaga may mangyari.
Bakit siya tumira? Napatira mo ba sa bahay mo?
Kasi sabi niya, wala na daw siya matutuluyan. Sabi ko, ayoko kasi na may mangyari sa mga bata kasi iba yung galawan ng mga bakla. Bakla na ako, alam mo yan, Mamsi. So sabi ko, turuan ng magandang asal yung mga bata kasi mas maganda maging ehemplo sila pagdating sa ating mga community.
Ano ang ano nangyayari? Bakit ka nagagalit kay Mico?
Um, may ampun kasi ako, si Yaya Mokang. So nung wala ako sa bahay, iba na pala yung nangyayari sa bahay ko. Doon ako lalo napikon, Mamsi Carla. Doon ako napikon dahil mismo pala sa kwarto ko, may ginawa pa silang hindi maganda. Umakyat pa sa kwarto ko, ha? Umakyat pa sa kwarto ko. Doon ako.
Mama Carla, tanungin ko lang, pagka na-mention mo yung alaga, ilang taon ba to at mga Becky rin ba ito?
Actually, nasa matured na po sila.
Ay, mga ilang taon? Bigyan mo kami ng taon para kasi...
Nasa twenty-four, twenty-five.
Oo.
Oo, hindi na sila minors,
Pero puro
Yes po.
no?
mga, ano ba to? Becky, lalaki, ano ba to?
Puro lalaki yon kasi um, actually ayoko na po talagang mag, ano, magbuo ng dance group kasi syempre ang hirap po eh, magastos po yan. Kaya lang may mga bata kasi, dati na po talaga ako manager, eh nagkaroon ng pandemic. May mga bata talaga na gusto magkaroon ng talent talaga. So ako kasi, matulungin talaga ako, matulungin talaga ako. So gusto ko talaga silang tulungan. Gusto ko maabot din yung pangarap nila.
Ano ang ginawa nito ni Mico na sinasabi mong hindi nakalaswaan? Isa ba sa mga dancers or sino ba?
Ayun ang isa sa mga dancers ko. Kaya pala iba na yung galawan niya sa bahay ko eh. Kaya iba na rin yung galawan niya sa mga bata. So, hindi ko lang siya matsyempohan. Pero ito yung akma na may nagsasabi na sa akin talaga. Kaya gustong-gusto ko talaga siya makaharap, Mama Carla.
Dahil request mo naman na gusto mo siyang makaharap, eto na ang kaibigang dati ni Mammu na may ginawang kalaswaan matapos ang inuman. Mico, pasok!
Napakababoy mo, ha? Sama ng ugali mo.
Mico, diretsahang tanong. Totoo bang pagkatapos kang patirahin sa bahay niya ni Mammu, ay meron kang ginawang kalaswaan doon?
Yes po. Ah, actually po, Mama Carla, nangyari po yun February fourteen. Um, yes, Valentine's Day.
Valentine's Day.
Tapos po,
Ang kapal na mukha mo, doon pa kayo sa kwarto ko, no?
masarap eh. Maganda ng kwarto mo eh.
Wait lang, wait lang. Kalma, easy lang, kalma lang.
Okay.
Then after nun po, yung gabing po yun, um, wala po si Mammu. And then after po nun, um, pinapunta ko po yung Mark.
Yung Mark ay isa sa mga dancer.
Yun po yung dancer ko.
Yes po.
Ang kapal.
Okay. Okay. So pinapunta mo.
Opo.
Okay, and then?
And then nagulat na lang po ako, merong bulaklak tsaka alak. Sakit!
So, kinaganda mo yan.
Alam niyo yan.
Teka lang, kung alaga mo lang naman yon, Mammu, bakit ka nagagalit? Kung desisyon naman yon at nasa edad na yung Mark.
Pero dapat kasi iba yung pagtrato natin sa pagturo ng magandang asal sa ibang gawain na hindi nakarapat-dapat.
Oo. Okay.
Diba? Kasi, kasi kung ipapakita mo yan, paano ka parerespetuhin ng ibang dancer ko?
Okay. So ano nangyari, Mico? Ah, kayo ba ni, ni Mark ay nagkaroon ng relasyon?
Meron po.
Okay. Pero alam naman ni Mark na bawal ito sa loob ng
Apo,
Yes, alam niya yan.
bahay.
alam po, apo.
So bakit siya pumayag?
Mahal po namin isa't isa eh. Wala na po kami magagawa.
Okay. Wala naman din kaming magagawa.
Okay.
Lalo na yung...
Pero bakit hindi nila pinaalam?
Oo, ni Mark. Pero ang tanong, Mammu, sabi ni Mammu, bakit tinago nyo at bakit sa bahay nyo ginagawa?
Yes.
Eh, hindi nga magandang ehemplo yon.
Yes.
Kasi actually po, Mama Karla, bawal po talaga sa grupo yon yung magjojowa.
O, sa'yo nang galing, di ba? So, dapat alam mo yun.
Alam ko, ang sarap kasi magmana ng mga alaga mo.
Okay, alam mo naman, alam mo naman, Mammu, alam mo naman na binubuisit ka lang. Mammu, tanungin din kita, may relasyon din ba kayo ni Mark?
Ay, wala po. Ako kasi, sa um, God knows ha, pag alaga-alaga. Pag nagbo-boyfriend ako, labas sa alaga. Ganun po yun.
Okay, ang ikinagagalit mo lang ay ginagawang ganon sa loob ng bahay mo at sa mga alaga mo.
Yes. At dapat, kung talagang, kung talagang coach ka nila, kung choreographer ka, mag, magpakita ka ng magandang asal. Hindi nagpapakita ka dahil may gusto ka.
Okay, anong masasabi mo doon, Mico?
Go! Sakit! Nakakaloka. Ramdam na ramdam ko rin na gusto mo din si Mark.
Siguro, siguro naman alam mo kung anong level ko, di ba?
O alam ko, ba't ka nangingialam sa relas- relasyon namin?
Hindi ako nakikialam.
O.
Ang ayoko lang na ayaw na makita ng mga bata yung kababuyan na ginagawa mo.
Hindi nangingialam. Mas maramdam ko na gusto mo si Mark.
Kaya ka pala nakikipagsiksikan sa bahay ko.
Okay. Mark, diretsahang tanong. Alam mo ba ang patakaran bilang dancer sa bahay ni Mammu?
Opo.
Ano ang nangyari at uh, nasuway niyo ito ni Mico?
Mahal ko po siya eh.
So bakit niyo ginawa? Dahil ang sagot mo, mahal mo si Mico. Pero gaano ba kahalaga sa'yo na kayo ay pinatira sa bahay na yon at ganun yung ginawa mo? Meron bang nagawang mali si Mammu sa inyo?
Wala po.
Actually, Mama Carla talaga. Kaya po, kaya ako naiya. May guesting po sila sa April twenty-eight eh, sa Ali Mall Cubao. Kaya po napipikon na ako kay Mico. Ito na yung unti-unti makikilala sila eh. Mag-guest na yung mga bata eh. Kaya ako lagi wala sa bahay kasi nag-ano ako ng costume nila. Tapos iba na pala yung ginagawa ni Mico. Unti-unti na umangat yung mga bata eh. Kasi ang dami na kumukuha sa kanila eh. Tapos kanyang paggagawin na trato ni Mike, pagpapalit niya yung pangarap ko sa kanila dahil lang dyan.
Mammu, ramdam namin yung busilak mong puso ha, at yung kagustuhan mo, yung dedication mo as a manager. Ramdam namin. Pero para sa akin, hindi mo na problema. Kung ito yung desisyon, magpapalit na lang siguro ng ibang dancers. Kung kapalit ni Mark, kung hindi kayo magkakaintindihan, diba? Hindi mo na ba matatanggap na, na nandyan si Mark as isa sa mga dancers mo?
Actually,
Pero sila ni Mico, may ganun ba? Ano ba nangyayari?
wala naman, wala naman po masama eh. Open naman sila magkaroon ng relasyon. Actually, lahat ng alaga ko ganun. Okay sila magkaroon ng girlfriend, okay. Kasi ayokong paghimasukan yung kung ano nararamdaman nila. Pero sana naman, pagtrabaho, trabaho muna tayo. Focus muna tayo kasi may goal tayo, Mico. Alam mo yan. Ikaw din ang makaawa sa akin para magturo sa mga bata. At ganito gagawin mo sa akin. Nagtiwala din ako sa'yo sa bahay kaya nag-aano ako na magtrabaho dahil para sa inyo lahat yun.
Okay, kilalanin naman natin ang dating jowa ni Mico na kaibigan naman ni Mark. Ace, pasok!
Talo-talo ka rin, ano?
Ace, diretsahang tanong, alam mo na bang jowa ni Mico ang kaibigan mong si Mark?
Hindi ko pa po alam.
Ace, kamusta naman kayo ni Mico nung kayo yung mag, uh, kapartner, magkarelasyon?
Okay pa po. Tap okay pa po. Tapos yung medyo lumabo po dahil nung hinaya ko po siya mag-date kami sa fourteen, di po siya nagre-reply sa akin.
Yun na po pala yung may ginagawa silang dalawa.
Kaya yun pala, meron ng Mark. Teka, ikaw ba yung, siya ba, Mico, yung sinasabi mong n- na boyfriend mo na open ang
Opo, opo, siya po, Mama Carla.
Oo, hindi mo
relationship?
Opo, siya po.
niya alam eh.
Oh, bakit sabi ni Mico, open naman yung relationship nyo? Eh, ba't hindi mo alam?
Hindi ko po, hindi ko po alam yun dahil nasa Quezon City po ako.
Balikan natin ang, uh, ang uh, naging issue dito. Si Mammu, maganda ang kanyang pangarap doon sa grupo ng mga talents na inaalagaan niya. May mga pangarap siya para dito. Uh, kumuha siya ng coach para mag-train. Unfortunately, sa pagkuha niya ng coach, dito pumasok ngayon yung damdamin, yung emosyon ng isang taong nagmamahal. Hindi natin masisisi si Mico kung magmahal siya kay Mark. At kung gayon din ang maging damdamin ni Mark. So nagkaroon ng relasyon sa isang business uh, uh, environment na ipinagbabawal ang relasyon na ganyan. May purpose din si Mammu. Pero mahirap kontrolin yung emosyon. Di ba? Ah, gagawin mo ang lahat para ma- ma- lumigaya ka. Pero nakita natin dito ang kawalan ng pagiging tapat ni Mico at ni Ace doon sa kanilang relasyon. Kasi nagkahalo-halo na ang kamunduhan dito. Kay Mico, okay lang sa kanya na open, hindi ko alam kung ano, open relationship. Parang M U, mag-un, na magsyota na hindi naman magsyota, you know, walang label. Yun sabi, ang dami kasi mga ginagawang terminology para ma-justify ang isang mali. Now, si Mico, okay sa kanya yung open relationship. Pwede ako makipagrelasyon kay Ace. Pwede rin ako makipagrelasyon kay Mark. You want the best of both worlds. Hindi po ganun sa reality. Kasi may masasaktan ka. Kita mo nangyari kay, kay, uh, kay Ace. Nasaktan siya. Ikaw, nag-enjoy ka. Di ba? Sa'yo, open relationship. But there's no such thing. Kailangan meron tayong katapatan, loyalty, faithfulness sa karelasyon natin. Doon yung respeto pumapasok. So ngayon, ang nakita natin dito yung kawalan, sorry ha, kawalan mo ng respeto dahil ginawa mo yung kahalayan sa loob ng bahay ni Mammu. At yung bahay na yun hindi sa'yo. Sana binigyan mo ng respeto. Kung hindi man doon sa loob ng bahay, karapatan mo yan eh. Gawin mo ang gusto mo. Doon ka na sa mga pribadong lugar. Pero doon sa kanya, doon siya na-insulto. Ang sa akin sana, lahat naman tayo nagkakamali. Kung maaamin natin ang kamalian natin, baka ma- maibalik pa natin yung dati nating pagsasamahan. Maraming salamat po.